Good morning mga idol. Bago tayo magsimula, please paki-like naman, paki-share, paki-follow na rin. Ay maraming salamat po. Punta na nga pala tayo ngayon sa garahe ko mga idol. Lalakad na nga pala ako. Oras pala natin ngayon ay alas 5 na madaling araw. 31 na mga idol. Malayo nga lang yung garahe ko simula dito sa bahay. Exercise na rin mga idol, maaga pa naman. Kung nakikita nyo yan yung araw na yun, yung Malabon Hotel. Malayo nilakad ko. Dalawang eskinita. Ito na nga pala ako sa Camus Elementary School. Medyo madilim yung bahagi dito kasi parang pundido yung street light. Ayan, madilim na. Dito na nga pala ako sa garahe mga idol. Ayan na yung gate. Ito na nga pala yung e-trike ko. Sa third. Kaya nakatakip yung mga idol ng karton kasi may pusa kasi dyan. Kinakalmot yung upuan. Ayan, bali apat na e-trike kami dyan. Tapos mga sasakyan. Tara, simulan na tayo magbiyahe mga idol. Sana makarami tayo ngayon para meron tayong panghanda mamayang gabi. Punta na nga pala tayo ng bayan mga idol. Handaan lang tayo dito mga idol. Intersection nga pala to. Okay. Nakalarga rin tayo.
Ito nga pala yung simbahan ng San Bartolome sa bayan ng Malabon. Napaghatid nga pala tayo ng pasahero dito sa Letre. Sa Letre to, mga idol. Ganda ng Christmas tree nila. Hanggang dito na lang po yung video ko. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo. Happy New Year po sa lahat.